Good morning, guys. Ayan, paalis kami ni Rina. May appointment kasi siya ngayon sa acupuncture. Ay, saglit lang yung basura namin kasi yung basurahan namin dito hindi naayos. Eto oh, Rega. Pasok ko muna yung basurahan na ipasok. Ipwesto ko muna yung basurahan namin. Rega, Rina. Ayan. And then, Rega. I will open this. Ma? I will put the garbage. I put the garbage. Hindi ko kanina natapon. Gawa nga ng yung basurahan namin ay hindi na sa ayos. So, nilagay ko dito. Ay, tinatawanan ako ni Rina. Ayan. Ayan, papunta na kami sa maglalakad lang kami kasi 3-4 minutes lang, 3 minutes lang nandoon na kami galing sa bahay. Yung acupuncture niya, matagal niya nang ginagawa to. Taon na. 4 na taon na. Simula nung nandito ako nagtrabaho sa kanya, eh, nag-a-acupuncture na siya twice a month. <clears throat> Namamaos pa yata ako kasi magang-maga pa. Ano pa lang, 7:45. Alas 8 kasi yung appointment niya. Tapos kasi ito, ugali nito, ayaw niya nang malate. Di baling mag-antay kami doon, wag lang siyang malate. Ganun yun. Rina, you're doing this acupuncture for many years now.
Many years.
It's okay? It's beseder?
What?
The acupuncture, if you do it regular, twice in a month?
I do every 2 weeks.
Yeah, con, twice in a month. So, there's no effect in your body because it's already years.
Do good, Iris. To me, it's good.
Yeah, yun. Kasi, nag-aalala kasi ako.
Give me energy.
Ah, okay. Nag-aalala kasi ako dito kasi kabila. Nag-aalala kasi ako, guys, kasi ginagawa.
Cold.
Yes, it's cold.
Anyway.
Don't talk because you enter the cold air.
No, it's beseder. Ayaw niya ako. <laughs> Ayaw niya akong pagsalitain kasi daw pumapasok. Uy, makara. <laughs> Loko-loko tong kadaraan. Nagtumatawid kami tapos lumiko siya sa bandang likod namin. Eh, bawal sana yun kasi patawid kami. Huwag daw ako magsalita kasi malamig. Papasok daw yung lamig sa akin. <laughs> Balik tayo dun sa usapan natin. Kasi nag-alala nga ako kasi sabi ko, taon na. Tuloy-tuloy. Wala man lang pahinga. Twice, every 2 weeks, may acupuncture siya. Diba sabi nila, lahat ng sobra ay masama din. Kahit gaano pa yung Kaya ilang beses ko na yan tinanong sa kanya at sinabi sa kanya. Sabi niya, okay daw sa kanya, okay daw pakiramdam niya. Eh, siguro. Kasi nararamdaman niya daw kung if you will not do it, Rina, how you feel? You feel weak? Aha, yun. Kung itigil daw niya, parang pakiramdam niya, ano siya, nagiging weak siya. Kasi nga acupuncture. Acupuncture is for your kidney, for your liver.
All the body do balance.
Ah, okay. Lahat daw ng parte ng katawan pag nag-acupuncture siya, binabalance yung, alam niyo na, para balance, maging maayos ang pakiramdam. So, yun ang rason niya na tuloy-tuloy siyang gumagawa nun. So, siguro tinanong ko rin noon sa gumagawa sa kanya kung okay yan. Kasi sabi ko, ilang taon na? Mahigit 4 na taon na. Kasi maglilimang taon na rin ako kay nang nagtatrabaho eh. Pero okay naman daw. Sabi ko, okay. Sinabi niya eh. <laughs> Look, Rina. Yun, may nakita kami shoes, oh. Yan. Mga shoes na pambata.
Oh, very nice, the black.
Ma? No, it's not.
Oh.
No. Not good. Maganda daw yung black. But it's children's shoes.
Yes, 36, 36.
For baby. Yes. So, Ayun, maglagay sila ng basura, gano'n, ng basura, nilalagay nila sa para pag may gustong kumuha, at least hindi naman sa basurahan, pinapatong nila, ganun. Ngayon, balik tayo sa nabaka ako. <laughs> Mayroon ako nakitang comment na sabi eh, kasi kaano ko siya eh, subscribers ko siya, subscribers niya ako. Sabi niya eh, going strong pa rin daw yung samahan namin ni Rina. Which is totoo naman. Rina, look, there is a iron. Yung palantsahan, guys, ayan oh. Did you see the iron?
Okay.
Ayan. Yan, tinapon nila. Siguro maaaring may diferensya din yun, kaya tinapon. Pero pwede pa yan sa mga marunong mag, ano, Maghets.
Say maghets. Maghets.
Maghets? Ah, maghets.
Okay.
<laughs> Ayun. Balik tayo sa pinag-uusapan. <laughs> Marami nakikita eh, no? Ngayon, eh, sa totoo lang, since day one na pagtrabaho ko kay Rina, hanggang ngayon, eh, hindi pa rin nagbabago yung turing niya sa akin. So, nagpapasalamat ako kasi para kaming mag-ina, na magkaibigan, <laughs> na magkapatid, na magbarkada, all in one na. So, nagpapasalamat ako kasi hindi nabago yung turingan namin sa isa't isa. Kasi syempre, hindi rin nabago yung turing niya sa akin. Syempre tayo, na bilang nagtatrabaho, eh ito, pag gano'n naman ang turing sa'yo, eh syempre, lalo nating pinag-iigihan, di ba? Hindi naman sa nagsisipsip. Ako, natural ako. Hindi pwede sa akin na sipsip na para lang ano, hindi. Ganun din siya. Hindi rin na ganun din. Kaya nga, swak kaming dalawa eh. Kasi, walang bolahan sa amin. <laughs> Kung ano yung totoo, yun na yun. Kaya, alam namin ang ugali ng isa't isa. Sabi nga ng anak eh, para daw kaming kaldero na si Rina ang katawan, ako ang takip. <laughs> Yun ang sabi ng anak niya. At saka mga kaanak nito na magkasundong magkasundo daw kami. Rika, Rika. Kaya, boy. Kaya nga sabi, alam niyo ba na <laughs> Na-feel ko na, eh, tawag nito, parang ano ako kay Rina, yung maaasahan mo kasi, ma-feel mo sa kanya yung pag-aalala niya. Ma-feel mo sa kanya na kung mayroon, ano, may kakampi ka, pagtatanggol ka, yun ang nafe-feel ko sa kanya. Ayan, papasok na kami, nandito na kami. Ay, baboy. Papasok na kami sa elevator. Nandito na kami sa building. Ayan. Ay.
Floor 2.
Dito yung room ni Rina, oh. Dito. Saka close room na to. Hindi pa namin alam kung nandito yung mag, ano sa kanya ng magpi-perform ng fine needle or ng acupuncture.
איפה עשית? הניתוחים האלה שעשית? את מדברת על הידבקויות? לא הבנתי. אבל זה לא היה.
באמצע שבעים.
אבל זה לא היה לבקע, למה זה היה הניתוחים שעשית?
לא, לסרטן.
סרטן, אוקיי, בסדר, אז מה זה קשור?
Tulog na si Rina. Tulog siya. May karayom siya sa may noo. May karayom siya sa may noo. Nakikita niyo ba? Tapos lang niya may Rina ng acupuncture. We're going around, Rina?
Yes.
Pero iikot pa daw kami para matuloy yung walking namin. Kasi ito rin ang way ng walking namin tuwing araw-araw, tuwing umaga. Pero sa ngayon, punta kami ng, dito kami iikot sa may highway kasi nagpa-acupuncture nga si Rina. So you feel good? You feel good?
Okay.
After the acupuncture?
Okay.
Okay. Ay, iikot kami muna guys kasi diretso walking na ito. Hindi pa kami nakapag-almusal, pagdating pa mamaya saka kami mag-almusal. Yung ang ano, the sun is hiding behind the clouds.
I'm hungry.
Hungry? <laughs>
Yes, always after this.
Okay. When we go home, we will eat. Nagugutom daw si Rina. <laughs> Hindi pa nga kami nakapag-almusal, magna 9 o'clock na sa umaga. Kasi nga nagpa-acupuncture siya kanina. Kaya, still not working?
They don't. Yes.
Hindi pa rin daw gumagana yung ATM dito. Kasi minsan, dito siya nagkumukuha ng pera pag wala kaming pamalengke.
Ayan yung sabi ko, oh. Yung araw, nagtatago sa likod ng clouds. Oh, diba? Kasi nga winter pa ngayon dito. Next month, ano na? Spring. March. Simula na ng spring.
Hot water in the Galil.
Ah, yeah. Yes. Why? Why you remember?
I want to go one more.
There? But not now, Rina. There is still war.
Yes, I know.
Gusto niya daw pumunta ng Galilee kasi last year, pumunta kami ng Galilee. Yung naalaala niyo yung sa video ko, sa mga dati ko pang mga
And we eat fish in the Engedi,
Ah, Ken.
in the kibbutz.
Taga, yan, mga dati ko pang nanonood ng video ko, yung mga dati kong mga kaibigan. Pumunta kami ng Galilee. Yung nadaanan namin yung border ng Jordan at Galilee. Tapos pumunta kami sa pool, diba? Pero hindi kami naligo noon dahil ayokong maligo sa ganun. Daming tao. <laughs> Eh, tapos, <laughs> ma,
You want that we buy agala?
if they have,
What is no?
eh gusto niya daw bumalik uli doon. Eh sabi ko wag ngayon kasi gera pa.
No, no.
Sarado, they are closed. Ay, babalik uli kami dito guys kasi naalala yung nakarang araw. Eh, nanood kami ng, <laughs> ay nanood.
סוף סוף רואים אותך.
Bumili kami ng agala, yung lagay namin ng pinamili namin.
איפה? אני הייתי פה, רציתי לקנות עגלה, והוא לא מצא את הסוג השני.
Eh, that time, wala. Ewan ko ngayon kung mayroon.
עגלה לבצל וכאלה?
עגלה ל...
הבנתי, לקניות. יש לי רק את הסוג ההוא שראית, זה. זה.
Rakakad.
צריך להגיע לי מהסוג השני.
Ah, sa ganun pa din yung
יש יותר סוג
כן, יש יותר טוב.
agala nila.
טוב.
כן, שבוע הבא צריך להגיע לי. בדיוק, הסוג היותר מסיבי.
Ganun pa rin.
כן,
So, wala.
אוקיי.
בעזרת השם. תודה.
Baka siya.
שיהיה לך יום טוב.
ביי, יום טוב.
ביי.
So, pupunta na lang kami dito sa kalapit na. Dito rin kami namimili ng mga gulay at prutas kasi mga fresh ang paninda nila dito. Ang gusto kong bilhin ngayon, I want to buy radish, Rina. Because I want to cook sinigang today.
What is radish?
I will show you. I don't know what is radish in Hebrew.
What is radish?
I will show you. I don't know what is radish in Hebrew. The one that I make salad also. This one, this one. Ayan, mga fresh ang paninda nila dito. Dito kami bumibili ng gulay.
Do מרק,
Yes, I will do marak.
איזה...
Sinigang. Pero this time, bibili ako ng, ang gagawin ko, sinigang na salmon.
Ah,
I think this one can, but yes, but I stopped doing it because of the beten.
that you do is
But this one, this time, I, huh? <laughs> I want to put it in a soup.
Selek, you don't. He have selek, nice selek.
Okay, bibili pa daw kami ng beetroot.
Take mandarina?
I think yes.
Huh? No?
No, not now because it's heavy. The selek is tomorrow because I have this. It's heavy. So, siya ang kukuha ng plastic kasi may hawak-hawak akong camera.
בוקר טוב.
<laughs> Hindi ako makakuha ng plastic. May camera ang kabilang kamay ko, yung kabilang kamay ko may hawak.
Oh, but I have not
Little money?
Little
I don't know if I have little money. I will see. Wala daw siyang ano kasi ito lang naman ang bibili namin. May dala kasi akong baon bag ko kaya medyo may kabigatan. Only this. Okay. Bumili ako ng dala. What you call radish in Hebrew?
צנון.
Sexy, oh. Sexy, oh.
צנון.
Yeah, it's non. I remember. Kasi guys, gusto kong gumawa ng sinigang na salmon.
3 and 80.
Yeah, tuwan-tuwa si Rina <laughs> kasi wala kaming small money. Sabi ko meron ako. Tapos nang tiningnan ko, eksakto 380 yung barya ko. Kaya tuwan-tuwa, tamang-tama daw. So, yung radish, yung labanos, ganun ang labanos nila dito. Wala silang labanos na mahaba. Boy, maze. Eh,
יש לך אסתמה?
Ulay, ulay. Ah, malingon si Rina kasi yung matanda na nakasundan namin kanina. Tumigil, nag-spray yata sa ilong niya ng spray. Kaya tinanong niya kung may asthma. So, ayun. Tuloy ko yung <laughs> maraming advertisement. Gusto ko kasing magsigang ng salmon. Tagal na namin hindi.
What we do all the day on this?
We? We?
What we'll do? We will do all the day.
So what you want to do?
I don't To bridge.
May advertisement na naman.
Ken, tinatanong niya ako kung ano daw gagawin namin ngayong araw kasi hindi siya maglalaro ngayon dahil mayroon yatang tawag nito, ibang activities yung lugar na pinaglalaroan nila. So tinatanong ako kung anong gagawin. So what do you want? What do you want? You want to go?
Where should go?
Where you want to go to Gan Shmuel, to Carrefour, to where? Naiinip siya. <laughs> So sabi ko saan kami pupunta. Mga mall yung sinabi ko. Mga mall yun.
No, I don't want it.
You don't want what?
Money.
You don't want what?
I will lose money.
So where are we going that we cannot lose money? Everywhere that we go.
You know what I want?
Yeah.
To buy salmon. What I buy?
Where? In Gan Shmuel?
No, in the Shufersal.
Ah, in Shufersal?
It was very good, not maluach.
Ah. Okay, so it's also lose money. <laughs>
What about the lechem? We have enough?
Which like, oh yeah, we have the lechem. I think 3 more. So ayan. Pupunta daw kami mamaya sa isang supermarket. Kasi bibili siya ng smoked salmon. Nagustuhan niya daw doon. Dahil hindi daw maalat ang pagkatimpla nila doon.
I have not what to put in the food. On the bread.
So malamang doon kami pupunta mamaya. Iniisip niya pa lang ng araw, buong araw, naiinip na. <laughs>
Oh, it was yesterday very good.
The what?
The egg
The egg?
that I eat. <laughs>
Ah. <laughs> Nagsasayaw-sayaw.
Wow, I like so much.
So, ayan guys. So, yun siguro mamaya pupunta kami doon ng Shufersal. Isang malaking supermarket.
Because I stopped.
Maybe there in Shufersal there is Agala. They have Agala there.
No, I want Agala tova. He will bring Agala.
It's the same Agala.
Yeah.
Ken Betak, we will see later. We will see, we will check.
Okay.
Okay.